Nakakabahalang insidente sa Tarlac City. Isang batang Muslim na babae, sinuntok ng tricycle driver dahil lang sa kanyang pananamit. Sa tatlong magkasamang estudyante, siya lang ang may suot na talukbong at siya rin ang piniling saktan. Isipin mo yon, bata, inosente, Muslim. Kinilala ang suspek na si Jazzboy Laiva Pascual at sumuko na siya sa Tarlac City Police. Pero tandaan, hindi dito nagtatapos ang laban. Ang hustisya dapat maramdaman ng biktima, hindi lang makita sa papel. Grabe rin ang galit ni Senador Robin Padilla sa nangyari. Ito ang kanyang pahayag sa Facebook. Astaghfirullah, mga kapatid, sino ang gumawa nito? Ang yurakan at saktan ng pagkatao ay maaaring palipasin. Pero ang saktan tayo dahil tayo'y Muslim, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hanapin niyo yan at hingin ang hustisya sa batas. Walang batang dapat saktan. Walang pananampalataya ang dapat bastusin. Ang respeto, hindi dapat pinipili kundi ipinaglalaban. Panindigan natin ang kapayapaan, hustisya at respeto. Ipanalangin natin na maghari ang pagkakaisa. Para sa bawat batang Pilipino, anuman ang relihiyon. Pakishare ito para marinig ng lahat ang panawagan ng hustisya at pagkakaisa.